Napag-usapan namin ni Ma'am Sharlene yung mga kaso namin habang nakakulong po ako. Meron po kaming theory na pareho po kaming na-set up.
Teka lang. Ibig sabihin, wala talagang kinalaman si Ma'am Sharlene sa pananakit sa mama ko.
Xavier, alam kong mahirap paniwalaan. Pero handang harapin ni Ma'am Sharlene si Ate Leilani kung sakaling makabalik na siya. Para lang mapatunayan na wala talaga siyang kasalanan.
Pero hindi pa rin nahanap ang mama ko. Wala na rin akong update sa kalagayan niya.
Naniniwala kaya si Ma'am Sharlene sa theory natin?
Teka, anong theory yun?
Yung na-set up lang din si Princess ng anak niya, si Libby.
Mukha namang naniwala siya kahit papano na wala akong kasalanan.
Pero anak, nagbigay na naman ng statement si Pusoy, kaya tanggap na ng korte yun.
Sino po yung pulis na nanakot kay Kuya Pusoy?
Homer Gutierrez eh. Alam ko yun yung humawak ng kaso mo eh.
Teka lang po. Bakit naman gagawin yun ng pulis na yun? And sino naman nag-utos sa kanya para madalhin yung kaso para mapakulong ka?
Yun yung dapat nating alamin.
Ay, ay, ay. Kayong tatlo, kung ano man iniisip nyo ha. Huwag nyo na ituloy. Dahil sinampahan na naman reklamo yung Homer Gutierrez na yun, huwag na kayong makialam.
Talaga mabubulok na sa City Jail yung princess na yun. Buisit, nakalabas pa. Kung kailan nagiging okay na kami ni Xavier eh. For sure, problema na naman yung dala ng babaeng yun. I'll call you later, okay?
Anak, anak, sandali.
Ano ba?
Usap naman tayo.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa, okay? Saka pwede ba stop calling me anak? Hindi mo ko anak.
Libby, please.
Oo, tama ka ng dinig. Kasi yun naman yung pinaparamdam mo sa akin eh. Na parang hindi mo ako anak. Paulit-ulit mo na lang kinakampihan si Princess over me. Parang mas masaya ka pa na nakalaya siya eh. Kesa malungkot ka at damayan ako dahil nasasaktan ako.
Of course, nararamdaman ko yung concern mo. Oh, masaya ako nakalaya si Princess, pero mas importante ka sa akin. I'm trying to reach out now, and I'm trying my best.
Ang plastic mo. Sabihin mo, ginagawa mo lang naman lahat ng yan because you wanted to show everyone na mabuti kang ina, but you're not. Wala kang ibang niloloko kundi sarili mo lang. Goodbye, fake mother.
Gago talaga yung Homer na yun eh. Alam niya tagilid siya, kaya nag-resign agad eh.
Pinagpalit niya ang pagiging pulis niya para dito.
Kaya kailangan talaga natin siya puntahan sa kanila and makausap.
May magsasalita ba yun? Ilalaglag ba nun yung mga kasama niya?
Kumbinsihin natin siya.
Baka naman nakukonsensya na rin kaya siya nag-resign.
Teka, siya, siya hindi ba?
Parang paalis siya.
Teka, dito pwede.
Justin!
Justin! Xavier!